Ang mga tagahanga ng boxing ay maligayang pagdating sa aking channel ngayon. Kami ay sumisid sa larangan ng combat sports na may malalim na pagsusuri sa hypothetical matchup sa pagitan ng dalawang heavyweight titans, sina Anthony Joshua at Francis Ngannou. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo ng pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte, na magbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring maganap kung ang dalawang powerhouse na ito ay sabay nasasabak sa ring. Kaya, nang walang karagdagang ado, halinay natin ang sagupaan ng mga Titans. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, ipakilala muna natin ang ating mga kalaban. Si Anthony Joshua, ang naghaharing heavyweight na kampiyon sa boxing, ay kilala sa kanyang hindi nagkakamali na mga kasanayan sa boxing, mapangwasak na kapangyarihan, at kahangahangang athleticism. Sa kabilang banda, mayroon tayong Francis Ngannou, ang reynang UFC heavyweight champion, na kilala sa kanyang pambihirang lakas sa pagsuntok at nakakatakot na presensya sa loob ng octagon. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang kakilakilabot na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape para kina Joshua at Ngannou. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, timbang, at mga tala ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at mga potensyal na pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring makipaglaban ang bawat manlalaban laban sa isa sa isang potensyal na laban. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Joshua ay isang timpla ng teknikal na kasanayan, power punching, at strategic intelligence. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa sport, kabilang ang kanyang malutong na jab, mapangwasak na uppercut, at mabisang kombinasyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Joshua, maaari nating asahan kung paano niya maaaring gamitin ang kanyang mga kasanayan at karanasan sa isang laban laban sa Ngannou. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Ngannou ay tinukoy ng kanyang hilaw na kapangyarihan, pagsalakay, at walang humpay na pagtugis sa knockout. Susuriin namin ang kanyang mapangwasak na lakas ng pagsuntok, mabilis na kidlat, at kahangahangang presensya sa octagon. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Ngannou, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano siya maaaring tumingin upang ipataw ang kanyang kalooban kay Joshua at masiguro ang tagumpay sa loob ng ring. Ang bawat manlalaban ay may kanya-kanyang hanay ng mga lakas at kahinaan, at sina Joshua at Ngannou ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina.
Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. Upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan nina Joshua at Ngannou, balikan natin ang ilan sa kanilang mga hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring at octagon. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa matinding labanan, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa kani-kanilang sports. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang performance na ito, makakakuha tayo ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa isang potensyal na crossover matchup. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Joshua at Ngannou bilang paghahanda para sa isang crossover na labanan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para si Joshua o Ngannou ay magwagi sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga kalakasan hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang higanteng ito. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan, na iniisip kung paano maaaring lapitan nina Joshua at Ngannou ang matchup at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa opening bell hanggang sa final round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang haka-haka tungkol sa isang potensyal na paghaharap sa pagitan ni Joshua at Ngannou, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng combat sports community. Mula sa mga hula ng tagahanga hanggang sa pagsusuri ng eksperto, tutuklasin natin ang mga salaysay at talakayan na nakapalibot sa hypothetical na labanan at tatalakayin kung paano sila makakaapekto sa mga mindset ng mga manlalaban.
Sa pamamagitan ng pagtap sa kaguluhan ng fan at buzz ng komunidad, makakakuha tayo ng mga insight sa kahalagahan ng isang potensyal na crossover matchup at ang mga potensyal na implikasyon para sa parehong sports. At narito, labanan ng mga tagahanga, isang komprehensibong pagsusuri at pagkasira ng diskarte ng hypothetical matchup sa pagitan nina Anthony Joshua at Francis Ngannou. Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban hanggang sa pagtukoy sa mga susi sa tagumpay, na-explore namin ang bawat aspeto ng potensyal na sagupaan ng mga titans na ito. Habang naghihintay tayo ng mga karagdagang pag-unlad sa mundo ng labanang sports, siguraduhing manatiling nakatutok.